Ayan, for today's video, tara samahan niyo ako mag-harvest ng talbos ng kamote and then syempre kangkong sa asyenda ng aking ama. Ayan, dadaan tayo sa tulay. Wait. Ayan, dadaan tayo dito sa tulay nila. Oh, di ba? Ang babagsakan mo, ilog. Ilog, tubig, oh, di ba? Ganyan. <laughs> Ayan, aking ama naghihintay na. Di ba? Medyo ano na to, matibay-tibay na yung ano mo ah. Hagdanan mo dito ah. Oh. Diba? Tapos nakamalaking tsinelas ka pa. Good luck sa'yo. Ay, wala akong pagkain na dala. O, yung mga alaga nila. Pato. And then another pato. Ayan. Pato to, di ba pa hindi itik? Pato. Ang dami nila. Kala nila lagi may pagkain. Wala tayong pagkain. Mga harvest na lang tayo eh. And then syempre dadaan tayo dito ulit. Sa bulubundukin na maputik. Kasi nag-uulan kagabi, kaya maputik ang ating dadaanan. Be careful na lang talaga. Ayan. Kukuha tayo ng talbos ng kamote. And then kangkong kasi ayun ang uulamin natin for today's tanghalian. Uy. Ganda na ng bahay ni ano oh, ni Insan oh. Bahay na talaga no. Ayan, dito na tayo sa ating purpose. Ayan, may talbos na pala dito eh. May talbos na yun. May ay, payat pa to. May tayo sa mga tabang talbos daw. Ayan. Sitaw. Oh. May sitaw dito. Ay, sigarilyas ba yan? Oh, sigarilyas yan. Ayan, may bunga. Ang daming bulaklak oh. Kamoteng kahoy, saluyot. Ayan oh. Tanglad. Hindi tulad to nung nag-harvest ako nakaraan. Ano pa siya? Wala pang gaanong ano, no? Wala pang gaanong tanim. Ayun, oh, ang dami na, oh. Ang daming pagpipilian. Kukuha na tayo. Dito na kukuha ng talbos. Ay, kangkong ba dito? Sa kangkong? Sa talbos? Talbos muna. Ay, kangkong muna daw kukunin natin bago talbos. Medyo ano pala. Malayo-layo yung kangkong kasi inaanod lagi yung kangkong doon sa ilog. Kaya nag-decide sila dito na sa taas magtanim ng kangkong. Ay, may ano din pala dito? Mini tubig, mini tubig. <laughs> Ah, konti lang pala. Konti lang. Pero kay Rebelis na yan. May kangkong na tayo. Ayan, may kangkong na tayo. Kaso lang konti lang talaga. At maswerte tayo at nabigyan tayo ng kangkong. Yan, siyempre, ipapakita kong gulay sa inyo, mga mahal. Ang laki ng bunga. Patola. Laki, di ba? Nasa taas lang siya. Tapos meron pang isa doon na maliit. Ito, ang laki talaga. Solid, oh. Sarap talaga ng miswa na may baboy or sardinas. Aba, talo-talo. Talagang. Ayan, nandito tayo sa talbusan. Ayan. Siyempre may nakahalo na violet and then siyempre yung green. Ang kailangan natin ngayon is yung green para hindi kumatas na kulay violet yung ating sabaw mamaya sa ating lulutuin na ginisa. Oh, yes. Ayan, siyempre, kumukuha pa rin ng aking pechay. Di ba? And then ito rin kangkong natin, mga mare. Ayan, pwede na to. Talbos na lang talaga. Daming gulay, oh. Diba?
Go, nandito tayo ngayon sa Hacienda ni Cano. Ayan mga mare, kitang-kita nyo ba yan? Napakasagana, pero usog, pero batis, pero kulam, charis. Ayan oh, sigarilyas. Ayan, daming bunga. Siya namumulaklak, ayan. Kita nyo naman, oh, sarap ng hangin dito. Talaga naman. Ramdam, ramdam mo yung dampi ng hangin. Talagang sariwa yung hangin dito kasi puro puno ang mga nakapaligid sa iyo. Tsaka mga gulay. Hi, di ba? Masarap tumira sa ganitong lugar. Alam mo, kahit sabi mo ikaw lang yung tao dito sa lugar na to. Eh, talaga naman bongga. Ayan, siyempre nakakuha na ng talbos. Meron na tayong pangtanghalian. Thank you so much. Okay na ito pa. O, di ba? Ayan. Nakalibre tayo ng gulay ngayon. Meron tayong kangkong tsaka talbos. Ay, my goodness. May tanglad, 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 tanglad. Ayan, ang daming tanglad, oh. Ayan, oh, di ba? Kamoteng kahoy. Ang lalaki ng mga sigarilyas. Kita niyo ba? Ang lalaki. Hawakan natin, ha? Oh, di ba? Matanda, matanda, matanda na to, oh. Ito. Dito marami pang sigarilyas dito talaga naman. Sig sigarilyas ata ngayon, eh. Saan yung bulaklak ko? Sig sigarilyas ba ngayon? Ayun, oh, mga bata, mga mura. Ayan, kita niyo ba? Di ba? Ang daming bulaklak. Kaya talaga maraming sigarilyas ngayon na makaan. Ang sarap tong gawing halo sa Bicol Express. Ay, ay, ay. Ayan, nakaano na tayo, may pangtanghalian na tayo. Kaya uwi na tayo, uwi na tayo. Kasi magluluto na tayo ng ating pangtanghalian. Ayan, oh, may pahabol pang talbos na isa, oh. Oh. Ayan, oh. Shout out nga pala sa aking Utsios. Piling ko jarn. Ayan. Ano yan? Yung ano? Ano pa kaya ng baboy? Saluyot, oh. Kasi nagkakabutas-butas na siya. Ay, ang laking bubuyog. Diyos mio, Maria. Ayan, di ba? Ang daming gulay dito sa hacienda. Ayan, tabi-tabi po. Oh, may kitikat din, ah. May cat-cat. Di ba? Ayan, bababa na tayo. Kasi meron na tayong pang-ulam. Shout out sa mga dog doon, oh. Baba na ganda ng hagdanan dito. Ang lakas makaano. Shala. Baba na tayo. Baka habulin tayo ng aso dito. Ganda ng mga bahay dito. Ayan, bababa na tayo.
Ano ba yung mga halaman dito? Pagtayo ko sa loob lang.
Ayan, dito tayo, bababa na tayo sa ilog. Sa ilog. Bababa na tayo sa ilog. At tatawid tayo sa tulay. Ayan, di ba? May ilog dito. Pero alam niyo ba mga mare, as in talaga, konting ulan na lang talaga dito. Ang bilis na tumaas ng tubig. Shout out sa'yo, doggy. Subukan mo akong kagatin. Nangangagat din ako ng aso. Sige ka. And then, syempre, ay nandadaanan natin tuloy mamaya. Oh, may nakaharang pang aso nakatingin sa'yo. Shout out sa'yo, doggy. Ayan. Ayan, oh. Tatahulan ako yan eh. Sige, subukan mo akong tahulan. Nakabidyo ka, ha? Sige, pupost ko to. Charis. <laughs> Ayan. Ay, may bubuyog. Diyos ko po. Lalaki ng bubuyog. Tignan nyo, ang sarap ng ano, dampi ng hangin dito. Kasi ang daming puno. Ang lamig, ang lamig. Sarap tumira sa ganitong lugar. Promise. Sa mga ano dyan, sa mga probinsyang mga nakatira. Talaga naman. Probinsyang probinsya yung lugar namin dito. Ano? Daming duck. Duck. Oh. Duck. Duck. Ay. Oh, meron pang duck dito. May palo, lalaki to. Oh. Huwag kang titingin-tingin sa akin. Sige, subukan mo ng manok ka. Nakabidyo ka. Sige, subukan mo manok ka. Nakabidyo ka. <laughs> Charis. Oh, di ba?
Yung baboy ng itlog.
May baboy din daw dito. Patahan lang. Picture na natin yung baboy dito. Nandito na rin naman tayo. Ay, wala na dito. Ay, ay. Ay, puta. Hi, Piggy. Hi, Piggy. Gutom na kayo? Bakit malungkot yung dalawang Piggy? Ha? Bakit dalawa? Ha pa? <laughs> Ayan, kakain sila. Ito malaki to. Oh. Tamad tumayo. <laughs> Nalungkot siguro kasi nawala yung isang kapatid niya eh. Ito malaki na to isa. Oh. Malaki to isa ko. Ba't hindi ito kinuha nakaraan?
Sa Webis.
Kukunin daw isa. Eh, dito na may iwan. Asa sa'yo dyan?
Journey.
Asa sa'yo dyan? Ay, ay, sorry.
Sa pag-alaga ng ganitong baboy. Ay, wala na. Sorry naman po. Sige, subukan mag-away dyan. Yan na, lalabas kami. Say hi.
Done harvest na nga tayo mga mare, solve na naman ang inday ninyo at nakalibre tayo ng pangtanghalian kasi na-harvest tayo ng kangkong at talbos. Pinauna ko nga si Itay gawa nga na may dalawang asong nakaharang dyan mga mare. Ay Diyos mio marimar, at baka mahulog ang inday ninyo sa tulay na iyan. Ayan mga mare, thank you so much sa mga tumatangkilik ng aking mga video. And then syempre sa mga hindi tumatangkilik, tangkilikin nyo naman mga mare para happy ang lahat. Ayan, nasayang ko na mahigit 7 minutes sa inyong buhay. Ayan, bye-bye na tayo mga mare. Babush!